Isa ho sa mga magpapasakit ng ulo <laughs> natin dahil parang hindi pa yata kahapon uh, yung uh, pinaka-last day ng uh, strike ng mga uh, jeepney natin ay hindi pa daw yun last. Meron pa daw sa sus- meron pa daw susunod o meron pa schedule. Kaya uh, kahapon may mga may mga uh, may mga eskwelahan o mga schools na na nagsuspende na ng kanilang mga klase. Oo, dahil nahirapan nga doon sa first day. Teka muna, mas maganda ho pag-usapan ho natin ito. Nasa linya po natin ang uh, si Usec po ng Department of Transportation. Suki na natin ito, si Usec uh, Andy Ortega. Usec, magandang magandang araw po.
Ay, uh, Dennis, no? Dennis, good morning.
Dennis po. Opo.
Magandang umaga sa inyong lahat dyan.
Opo, opo. Uh, Usec, naku, pag-usapan ho natin dahil uh, na, na-interview ko ho kahapon si Kamondi Flora, si, si Kamondi, at ang sabi po niya ay hindi daw po yata titigil yung parang part one dahil may susunod pang schedule. Gaano ho na, naapektuhan yung ating mga kababayan base po sa data na hawak po ninyo kahapon? Dahil meron yata mga eskwelahan na nag, nagsuspend na ng mga uh, pasok nila sa eskwela, Usec eh.
Ah, siguro kung ibabatay natin sa kalye, no? Sa kalye, the past two days, halos pareho to ng mga medyo nakaraan na halos walang epekto na sa, sa ating mga mananakay dahil number one, yung ginagawang aksyon ng dalawang grupo natin sa, sa transportasyon, nasanay na yung mga kababayan natin, nasanay na po yung gobyerno, nasanay na yung mga private institutions.
Mm, mm. Mm. Oo. Opo. Opo. Mm. Mm.
Parang meron na silang ginagawa, kami ginagawang mekanismo na pag ginawa nila yon, may gagawin para halos, halos walang epekto. So parang it has become an everyday thing sa buhay.
Mm.
Parang nakasanayan na po natin yung gawain nila.
Mm.
Unang-una, respeto po sa kanila.
Mm.
Kahit dalawa na lang naman po sila sa daan-daan or libong grupo na ayaw, eh nire-respeto natin yung kanilang gawain.
Mm. Mm.
Uh, pero on the part of the government, laging prepared po tayo, no?
Mm.
Anytime na nagdeklara sila, prepared po tayo, yung L G Us, uh, M M D A, yan, malaking tulong po sa atin, naka-prepare po. Pero I, I guess naging normal na lang sa buhay na hindi naman po natin sila mapipigilan.
Mm.
Basta importante naman po, alam niyo naman, wala silang gagawin mga bawal or labag sa batas.
Mm. Mm.
But, uh, you know, uh, they count less than five percent po sa buong sektor ng transportasyon. If you go out outside of Metro Manila, hindi pinag-uusapan po yung kanilang ginagawa.
Mm.
So siguro po, eh, we just have to live with it na talagang ayaw nilang sumama sa programa ng gobyerno, which number one po is yung consolidation, and, uh, that's the reality na lang po siguro, Dennis.
Mm. Oo. Ah, uh, Usec, tayo po ba'y nagpalabas ng mga libreng sakay kahapon na sa, sa government side po?
Ah, laging nakahanda. Tawag po namin dyan is rescue vehicle po, Dennis, no?
Opo, opo, opo.
Para kung may problema, pili naman na kung ano yung lugar na pwedeng may mangyari.
Mm-mm.
And then next is, nung Monday, nagtanong ako, ang sabi, less than five na bus ang nailabas ng, ah, M M D A. Less than five, no?
Mm-mm.
Ah, siguro yun yung during certain rush hour. And then kahapon, wala akong report na natanggap na nag, ah, nagpalabas po sila.
Mm-mm.
So clear po sa, and, and I'm sure na monitor naman po natin. So it's very clear na hindi na talaga, sabi nga ng ibang transpo leader, <laughs> gaya ni Boy Vargas, hindi na uso ang welga ng mga sektor sa transportasyon.
Mm-mm. Opo.
So, so I guess, uh, very, very, very minimal na lang po yung impact na nangyayari po.
Yun hong uh, pinalabas ho na limang bus, uh, kumusta ho ang monitoring po ninyo? Nagamit po ba o talagang naging part lang talaga ng uh, sakayan ng mga kababayan po natin?
Ay, uh, nagamit po yun, pero siguro po nagamit isang beses lang.
Oo.
Uh, and I'm sure during rush hour lang po yun. So, alam mo, very sensitive po kami sa report ng ating mamamayan kung may mga stranded, may mga problema.
Mm-mm. Mm-mm.
But, uh, to be very transparent, uh, the other day and yesterday, eh, ako mismo wala akong natanggap na tawag from our contact. So, uh, halos walang epekto po talaga yung kanilang ginagawa.
Mm-mm. Ilang percent na lang ho ba talaga, Usec, ang hindi nagko-consolidate?
Ay, that's a good question.
Opo.
Ganito po yun.
Opo.
Lahat ng, ah, franchises or operators, let's count it at one hundred percent. So, ganun po yun, no? one hundred percent.
Opo, opo. Opo.
eighty-three percent ay nag-consolidate na po, no, as of April thirty. So, may natitira pang seventeen percent po, di ba?
Mm-mm. Oo.
Ngunit sa seventeen percent po dyan, may malaking porsyento dyan yung hindi talaga pinakonsolidate na ng L T F R B kasi yan yung mga ruta na ang prangkisa siguro isa, dalawa, or tatlo. Ito yung mga konti lang. Ito yung mga nasa liblib na lugar, maliliit na lugar sa outside of Metro Manila or in the provinces.
Mm-mm. Oo.
Pero hindi na pinakonsolidate yun kasi parang it's not right na mag-consolidate, dalawa lang kayo.
Opo.
So yun, may porsyento yun.
Mm-mm.
Pero meron din dito, Dennis, mga operators for the past twenty, thirty years, may prangkisa sila ha, bilang sila.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngunit hindi na sila pumapasada for the past years dahil nga siguro nag-retire na, ayaw na, wala nang sasakyan.
Opo.
So yung natitirang seventeen percent na hindi nag-consolidate base sa numero, to be fair, siguro mga five percent lang yung dalawang grupo na talagang ayaw.
Mm-mm.
Kung talagang yung prangkisa na tumatakbo at ayaw, let's have it at around five percent po, more or less.
Five, opo. Yung five percent po yun representing Metro Mega Manila o buong Pilipinas po?
Ah, buong Pilipinas naman po yun.
Ah, buong Pilipinas na.
Buong Pilipinas. Pero if you will look at the five percent na ayaw mag-consolidate and the eighty-three percent nag-consolidate, yun po yung numero na kayang-kayang tugunan ang five percent na ayaw.
Opo. Mm-mm.
Kunyari po sa ruta na ito, merong isang daan na sasakyan, merong lima na ayaw, so yung ninety-five na units, kayang punuan yung lima na ayaw.
Mm. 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 Mm.
Kunyari, may isang ruta, maraming hindi nag-consolidate. So yung ruta na nasa tabi ay bibigyan ng special permit para matugunan yung pangangailangan ng ruta na yon. So yun po ang nangyayari ngayon sa buong Pilipinas.
Mm.
Nagtutulungan po yung mga different consolidated cooperatives para matulungan yung mga ayaw na mag-consolidate naman.
Oo. Matter of uh, dispatching na lang siguro yun, Usec, eh, no?
Tama po kayo. At saka just to clarify, no, makatulong po kayo sa impormasyon, yung mga hindi nag-consolidate, mga operators, meaning, di ba kahit paano po, eh, they are considered as businessmen.
Mm. Opo. Mm.
So decision nila yon na ayaw mag-consolidate. Nire-respeto po natin yan kasi baka mamaya ang iba, ayoko na yan, mag-ibang negosyo na ako.
Mm.
Or yung mga iba dyan, naku, matanda na ako, ayoko na yan, ganyang klaseng uh, korporasyon, kooperatiba.
Yeah. Opo.
So, respeto sa decision.
Oo.
Ngunit, yung drivers na libo-libo doon sa mga operators na ayaw, eh pwede naman pong lumipat sila ng mga trabaho nila, no, sa mga drive uh, operators na nag-consolidate. So the drivers can change from the operators and be members of cooperatives. So tuloy ang trabaho ng mga drivers po.
Mm. Ah, so eh, yung yung encouragement niyo po ay lumipat sa mga kooperatiba. Bakit po? Hindi na ho sila pwede magtayo ng sarili nilang kooperatiba, yung five percent?
Ah, yung five percent, may deadline po, di ba? April thirty.
Ah, yeah, April thirty.
Pitong beses to, di ba pitong beses to in-extend, eh talagang ayaw na.
Oo, tama. Yes. Oo, oo.
So, wala na silang pag-asa. Pero ito, ito lang uh, latest to dahil nga talaga naman alam mo, gusto nating tumulong at nag-meeting ang D O T R ha, sa team with Secretary or Senate President Escudero.
Oo. Mm, mm. Mm. Opo.
Alam mo na pag-usapan doon, ganito na lang.
Mm.
Yung mga gusto pang humabol, kasi baka mamaya meron iilan dyan na operator, nagbago ng isip, or baka mamaya sabi gusto ko, alam mo, pagbibigyan namin sila, gumawa sila ng papel at mag-apila sa L T F R B.
Oo. Oo.
Ngayon, pag ginawa nila yon, there is a chance na ma-accept at maka-join sila ng kooperatiba.
Okay. Oo.
Yun po yung naging usapan at lalong pagtulong pa ng gobyerno kasi baka mamaya merong iilan dyan na nagba- magbabago ng isip. So they still have a chance, pero they should request, write a letter to L T F R B na gusto nilang mag-join sa mga kooperatibang existing.
Oo.
Yun po, may pag-asa pa po tayong makatulong.
Ano po ito? Ah, Kanya-kanya, individual capacity po or isang isang grupo dapat sila? O kung kung ilang kung isang grupo sila, ilan po sila ang ang, ang minimum po ng grupo?
Uh, eh, kasi when we talk about operators, uh, kanya-kanya naman yan eh.
Tama.
So individually, as a group or individual, they could say, uh, L T F R B, gusto ko na po sanang sumama, pwede ba merong kooperatiba dito, kooperatiba A dito sa ruta ko, please allow me to join them.
Oo. Mm. Oo. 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 Oo.
Then we will definitely consider yung kanilang apila naman po.
Iyon. So ibig sabihin talagang um, hindi na talaga bibigay ang Department of Transportation. <laughs> Ibig sabihin. <laughs>
<laughs> Alam mo, alam mo din, pasensya na, I just have to make a little explanation.
Oo. Sige po.
Ang pagko-consolidate, yung sasama ka sa kooperatiba from operator, watak-watak, kanya-kanya, magkooperatiba, yun ang ika nga puso ng programang ito dahil malaki ang tulong, malaki ang lakas pag nagsama-sama kayo.
Hmm. Mm. Mm.
Kaya nga sabi ni Secretary, non-negotiable yan kasi nga naman, yun ang buhay ng programa na ito.
Hmm.
Magsama-sama. Kasi can you imagine kung meron tayong isang daan, limampung libong operators dati na individual, eh paano ang takbo ng negosyo?
Mm.
Paano yung assurance na may sasakyan sa kalye?
Tama.
Paano natin ma-assure ang safety kung kanya-kanya at hindi mo alam ha, hindi mo alam paano siya mag-maintain ng sasakyan?
Mm.
Hindi mo alam kung kailan niya ipapatakbo yung sasakyan niya.
Mm.
Baka mamaya kung sabay-sabay pag merong bagyo or rather matraffic, ayaw isaba, ay ilabas yung mga sasakyan, eh di nung sasakyan yung mga tao.
Mm. Tama.
Eh kung nagsabay-sabay yan, eh di matraffic.
Tama. Oo.
Yun ang essence also ng programa, to help in the traffic.
Oo. Okay, kung hindi sila miyembro po ng uh, nung consolidation at nung uh, wala silang plano from from the past at saka itong mga susunod na araw, yung mga nagtigil pasada po eh, yun po ba'y maituturing na kolorum na?
Alam mo, they are, yeah, kolorum na po yun kasi wala silang prangkisa na or rather wala silang consolidation documents.
Mm-mm.
Hindi sila makaka-register sa L T O as a public utility vehicle kasi hindi sila nag-consolidate.
Tama.
So yung mga magpaparegister sa L T O na jeep, U B, hahanapan ka ng papeles, wala.
Oo. Oo. Oo.
Eh hindi ka na pwede mag-register. Pwede mo siyang i-register as a private vehicle na lang.
Oo, tama.
So yun po yung epekto ng kanilang ginawang desisyon.
Yun. So, ibig sabihin, yung tigil pasada po nila kahapon na wala sila sa kalye, in the first place, dapat talaga wala sila sa kalye.
<laughs> Alam mo, klaro at tama ka.
<laughs>
Sabi ko nga, they are not doing a strike.
Hmm.
Ang strike ay gawain ng isang consolidated na merong gustong sabihin, magsa-strike sila.
Hmm. Hmm.
Pero yung wala ka ng karapatan sa kalye, Eh, you are not going on strike.
Hmm.
You are doing a rally. Yun, rally po or action, mass action po tawag doon.
Oo. Eh, kailangan ng permit doon.
Ay, ay, karapatan naman po, basta as long as walang violation, alam mo naman po, at tama po kayo, kailangan din ng permit natin sa ating mga L G U.
<laughs> Yun. Usec Andy Ar- Ortega, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po.
Ay, laging maraming salamat sa inyo, laging malaking tulong kayo sa ating mga mamamayan. Thank you po.
Thank you po, Department of Transportation na Undersecretary Andy Ortega. Ronda Pilipinas!